Magandang araw, mga kakaalaman na hinog. Nararamdaman mo rin ba ang pananakit ng tuhod tuwing umaga? O kaya kapag umuulan ay para bang mas nananakit ang mga kasukasuan? Kung ikaw ay edad 60 pataas o may kapamilyang senior, siguradong may reklamo na rin tungkol sa pamamaga ng tuhod, rayuma o arthritis. Pero teka lang, hindi lahat ng nararamdamang sakit ay dala lang ng katandaan. May kinalaman din ang ating lifestyle, lalo na ang ating pagkain. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 karaniwang ulam na akala natin ay normal lang at masarap. Pero kapag palagi nating kinakain ay maaaring magdulot ng pamamaga ng kasukasuan, pananakit ng tuhod, at paglala ng rayuma. Marami sa mga pagkain nito ay bahagi ng kulturang Pilipino. Mga paboritong ulam sa hapagkainan. Ngunit sa edad 60 pataas, nagbabago na ang ating katawan. Mas nagiging sensitibo tayo sa asin, taba, asukal at preservatives. Kaya siguraduhin mong mapanood mo ito hanggang dulo dahil hindi lang natin pag-uusapan kung ano ang dapat iwasan, kundi bibigyan rin natin ng mga alternatibong masustansya at mas ligtas para sa mga senior. Dahil kung gusto nating makalakad pa ng maayos, makasama ang ating mga apo sa paglalaro, at makaiwas sa mga iniinom na gamot araw-araw, magsimula tayo sa ating pinggan. Pang-una sa ating listahan, processed meats, gaya ng hotdog, longganisa, hamon. Ito na marahil ang isa sa pinakapaboritong almusal ng maraming Pilipino, hotdog, longganisa at hamon. Pero alam mo ba na ito rin ang isa sa pinakapangunahing dahilan ng pamamaga ng kasukasuan at pananakit ng tuhod? Ang mga processed meats ay punong-puno ng preservatives, kabilang na ang nitrates at nitrites, na kapag naipon sa katawan ay maaaring magdulot ng inflammation o pamamaga. Idagdag pa ang mataas na saturated fat at sodium na taglay nito. Araw-araw mong uulamin? Abay, para mo na ring iniimbitahan ang rayuma. Bukod dito, may mga pag-aaral na nagpapakita na ang labis na pagkain ng processed meat ay may kaugnayan sa pagtaas ng panganib sa colon cancer at heart disease. Hindi ibig sabihin ay hindi na pwedeng kumain ito, pero kung araw-araw, siguradong maapektuhan ang kasukasuan mo. Para sa alternatibo, maaaring gumawa ng sariling longganisa gamit ang lean ground chicken or pork na may natural na pampalasa gaya ng bawang, sibuyas, paminta at kaunting toyo. Mas masarap pa ito kapag niluto sa sarili mong kitchen at siguradong mas ligtas.
Pangalawa sa ating listahan, baboy na pritong-prito, lechon kawali, bagnet. Kayo po ba ay mahilig sa malutong na balat ng baboy? Yung lechon kawali na sinasawsaw sa toyo at suka, o kaya yung bagnet na parang crispy pata? Masarap nga, pero delikado ito sa mga may rayuma at pananakit ng tuhod. Kapag ang taba ng baboy ay pinirito sa mantika, lalo pa kung paulit-ulit na ginagamit ang mantika, ito ay nagiging trans fat, isang uri ng taba na nakakaapekto sa puso, daluyan ng dugo, at syempre, mga kasukasuan. Ang uric acid ay tumataas kapag sumusobra sa pagkain ng baboy, at kapag ito ay naipon sa kasukasuan ay maaaring mauwi sa gout arthritis. Ito ang uri ng arthritis na biglaang sumasakit ang isang bahagi ng katawan, kadalasan ay tuhod o hinlalaki sa paa. Isa pang dapat nating tandaan ay ang pagluluto ng baboy sa high heat. Kapag mataas ang temperature, may mga compound na tinatawag na AGEs o Advanced Glycation End Products ang nabubuo. Ito ay konektado sa inflammation at pagtanda ng mga organs at tissues, kasama na ang ating joints. Mas mainam na palitan ito ng mga alternatibong ulam tulad ng inihaw na isda, tinolang manok na may gulay o adobong kangkong. Mas magaan sa tiyan, mas magaan din sa tuhod. Hehehe, baka naman po palike na po sana ako ng video na ito at kung kayo po ay galante, pati na rin po sana ang subscribe button. Maraming salamat po and God bless. Pangatlo sa ating listahan, ulam na may gata. Ginataang langka, laing, Bicol Express. Masarap nga namang ulam ang ginataan, pero sa mga may rayuma ay dapat in moderation lang. Ang gata ay may natural na taba. Ngunit sa ilang tao, lalo na sa matanda, ang sobrang taba ay maaaring magdulot ng pananakit ng joints. Ang mga ulam na ginataan ay kadalasang niluluto pa sa mantika at may halong karne. Sa kombinasyong ito, mas mataas ang posibilidad ng joint stiffness at pamamaga ng tuhod. Kung minsan pa nga ay kulang sa gulay, kaya mas lalong hindi balanse ang nutrisyon. May mga alternatibo naman. Kung gustong kumain ng ginataang ulam, piliin ang mga bersyon na maraming gulay gaya ng kalabasa, malunggay at sitaw. Gumamit ng low-fat coconut milk at iwasan ang pagsasama ng gata sa taba ng baboy o beef. Tandaan, ang simpleng pag-adjust sa pagluluto ay malaking tulong sa kalusugan. Pang-apat sa ating listahan, maalat na ulam gaya ng daing, tuyo, bagoong. Ito ay mga paboritong sausawan at ulam sa kanin, lalo na sa agahan. Pero alam nyo ba na ito ay mga ulam na mataas sa asin? Ang asin ay nakakaapekto sa fluid retention o pananatili ng tubig sa katawan na isa sa dahilan ng pamamaga ng kasukasuan.
Ayon sa mga eksperto, ang sobrang asin sa katawan ay hindi lang nagpapataas ng presyon, kundi nakakaapekto rin sa daloy ng dugo sa mga kasukasuan. Kapag mahina ang sirkulasyon ng dugo, lumalala ang pananakit ng tuhod at iba pang bahagi ng katawan. Bukod sa epekto sa joints, ang sobrang asin ay pwedeng magdulot ng dehydration na nagiging sanhi ng paninigas ng kalamnan at kasukasuan. Tandaan, kapag kulang sa tubig, mas lalong nananakit ang mga ugat at kasukasuan dahil sa friction at kawalan ng lubrication. Kung hindi kayang alisin ang tuyo o daing, siguraduhin banlawan muna ito ng tubig. Huwag araw-araw kainin at damihan ang gulay sa bawat kain. Mas masarap din naman ang mga alternatibo tulad ng inihaw na bangus o tilapia na may kalamansi at kamatis. Panglima sa ating listahan, matatamis na ulam gaya ng adobo na may asukal, tocino, sweet style spaghetti. Ang sobrang tamis ng ulam ay hindi lang nakakaapekto sa blood sugar, pati na rin sa tuhod. Ayon sa research, ang asukal ay nagpapataas ng mga inflammatory markers sa dugo. Sa madaling salita, mas tumitindi ang pananakit at paninigas ng kasukasuan kapag sobra sa tamis ang kinakain. Lalo na sa tocino na hindi lang puno ng sugar, kundi may food coloring at preservatives pa. Kapag paulit-ulit mo itong kinakain, maaaring mauwi sa pangmatagalang sakit sa joints at pati sa bato at atay. Palitan ito ng ulam na may natural na tamis tulad ng adobong kangkong, pinyang manok o ginisang gulay na may kalabasa. Masustansya na, hindi pa makakasama sa kasukasuan. Pang-anim sa ating listahan, canned goods gaya ng corned beef, meatloaf, sardinas. Mukhang convenient, mabilis lutuin at matagal mapanis. Pero ang canned goods ay may mataas na preservatives, sodium at chemical flavorings. Ang ganitong klase ng pagkain ay hindi lang nagpapaapekto sa kasukasuan, pinapahina rin nito ang immune system na mahalaga para sa paggaling ng anumang sakit. Ang corned beef, sa kabila ng sarap, ay may taglay na sangkap na maaaring magpalala ng inflammation sa kasukasuan. Kung bibili man ng canned goods, piliin ang mga low sodium variety at huwag gawing pang-araw-araw na ulam. Gawin na lang emergency food ito. Pang-pito sa ating listahan, red meat, karne ng baka, kambing. Kung araw-araw, ang red meat ay sagana sa iron at protein, pero kapag araw-araw at sobra-sobra, ito ay nagiging dahilan ng pagtaas ng uric acid sa katawan. At kapag tumataas ang uric acid, nagiging mas malala ang pamamaga at pananakit ng joints, lalong-lalo na sa tuhod. Ang karne ng baka, lalo na kung pritong luto, ay mas mataas sa purines kaysa sa manok o isda. Kaya mas mainam kung ito ay kainin lamang dalawang beses sa isang linggo at mas piliin ang inihaw o nilugang luto.
Ayan, mga kakaalaman na hinog, natutunan natin ang mga ulam na dapat iwasan ng mga senior kung nais nating mapanatili ang malusog at malayang pagkilos. Hindi natin kailangan tiisin ang sakit sa tuhod kung kaya naman itong iwasan, at isa sa pinakamabisang paraan ay ang tamang pagpili ng pagkain. Piliin ang mga pagkaing masustansya, mas natural at mas angkop sa edad. Tandaan, ang bawat subo ay may epekto sa kasukasuan. Ang pagkain na akala mo'y masarap lang ay maaari palang sumira sa iyong kalusugan sa tuhod. I-share ang kaalamang ito sa iyong mga mahal sa buhay, sa lolo, lola, tatay, nanay at kapitbahay. Dahil kapag may alam ka, may panlaban ka. At kapag may tamang pagkain ka, may tamang lakas ka. At ito po ang Kaalaman na Hinog, laging nagpapaalala. Stay healthy! Maraming salamat po and God bless!